Hello guys! Nandito nga tayo ngayon sa tindahan ng barbecue, yung mga ihaw-ihaw. Pero ito, kakaibang kainan to kasi hindi lang siya basta ihaw-ihaw. Meron siyang twist, with a twist na tinapay. Papalaman mo yung barbecue. Yan, first time ko makakain ito last year. Inintroduce lang sa akin ng aking mister. And ayan na nga yung aming nabiling bread with barbecue. Naisipan ko din nga yung bumili ng siomai. Ayan, yung siomai ko. Looks delicious, diba?
Ang daming kalat.
Tapos, kakain na tayo dito sa aming house.
Vlog ako. Kain na ako, mahal ko. Buti mainit pa. My food. Mm.
Hmm.
Hmm.
<clears throat>
Dinner for tonight. For my dinner. This one. Anong pangalan ng tindahan ni Manong? May barbecue yan sa loob. Ayun. Oh. Barbecue pieces. Pahingi mo ng malamig na tubig before anything else. Mahal ko siomai.
Tikman ko lang.
Open mo.
Hindi kayang buksan, kaya
Tikman muna kung gano'n.
Hmm?
yon. Sobrang thirsty ko dito. Kakagaling ko kasi niyan sa work. Desidido na ako, dinner ko yan. Mm, ayan. Tignan niyo yung barbecue, oh. Toasted siya. Ayoko nang hindi toasted. Niluwa. Ganyan ako lagi pag kumakain, may niluluwa. Hindi pwedeng wala. Fats yon yung taba ng baboy. Ayoko nun. Hindi ako mahilig sa taba. Kaya payat. Kaya ako'y payat.
Hindi pa ang dinner? Noodles?
Hmm.
Sige mo egg. Ganyan ako.
O, bukas na. Dinner niya na ba din?
Gutom yan? So hungry ha?
Bukas na. Almusal natin.
Mahal ko dito kaya ubusin ko.
Sa isa.
Hmm. Ay, huwag pwede yan. Ito na lang, malamig na yan. Saka na mainit. Hmm?
Ayan, at luluwa na naman.
Hmm? Barbeque sandwich.
Hmm.
Pero gutom talaga ako dyan. Siyempre, ikaw ba nun magtrabaho maghapon, di ba? Nga wala kang ginagawa, nagugutom ka, yun pa kayang mag-work ka, di ba? Mag-work. Work is life. Pag di ka nag-work, wala kang money. Yung siomai time. Masarap yung siomai na yan. Pag gutom ka, pero busog na ako dyan, kaya tingnan natin kung mukhang masasarapan. Yung siomai dati na ganyan din, masarap siya eh. Or gutom lang ako nung time na yun. twenty pesos lang yung four pieces na yan.
Kunin ko avocado mo. Magagayat ka ba? Isang piraso lang.
Isa lang. Ilan ba yun?
Tat.
Isa lang. Yung maganda. Kasing ganda ko. Hindi ka nag-react.
Saan?
Natin ito. Isa pa. Isa pang barbeque sandwich. For dinner. Anghang ng siomai. Pero masarap.
Parang tingaganda mo dun. Puting papangit ko.
May maganda sa ano.
Saan?
May index. Kaya mo yata ang pag-vlog, hinarangan mo yung aking video.
Ah, sorry.
Ba't nilabas mo lahat? Ayoko pa overripe. Ayoko na ito.
Ay, di akin. Akin to.
May maganda dun sa ano. Sa may index salon.
Saan?
Ayoko, mahal ko!
Alin?
Ayan, ayan na. Plastic na daw.
Mm. Saan?
Ano na?
Sana pala guys, mag, uh, magpe-prepare ako ng avocado for dessert.
Oo.
Pero, sablay yung nabili. May nakita akong uod. It's so scary. It's moving around the avocado. That's why I don't wanna eat it anymore. Pero nakain pa naman guys. Don't worry. Hindi naman naman tinapon. Kakainin pa daw niya yun. Ilagay niya sa ref. Sa freezer. Freezer? Ay oo, gagawin niyang ice cream. Yeah. Ako lang yung maarte. Ayoko ng... Gusto ko maganda. Avocado. Ah, kaya daw pala niya nilagay sa freezer para tumigas na din yung uod. <laughs> Para makain niya na. Makain niya din. Okay.
Nako. No. Ba't ang bagal, ang bagal kumain niya to?
Kita ko sa'yo yung freezer. Ito yung
And ayan, solve na nga ang ating dinner. Next vlog ulit guys. See you. Bye.